Pinag-uusapan ngayon sa social media etong nangyaring hosting na ito ng Filipino-American na si Jo Koy, komedyante. Filipino-American. Sabi nung isang idolo natin na journalist, um, ito daw yung panahon, ito daw yung pagkakataon na walay yung tinatawag na Pinoy pride. Hindi ka daw talaga magiging proud sa inasal nga na si Jo Koy sa kanyang pag-host, sa kanyang hosting uh, gig dito sa Golden Globe Awards. Yon, yun lang. Hindi ko masyado napanood. Pinanood ko na lang yung mga replays na makikita natin online. Pero yun nga, talaga, hindi naman, hindi naman kasi tayo masyadong aware kung ano yung uh, comedy uh, sa U S. Sa, sa case ko, hindi ako talaga masyadong aware. Minsan, pag naintindihan ko, matatawa talaga. Pero pag hindi naman talaga natin maintindihan, mahirap eh. Kasi yung mga jokes na yan, konektado yan sa kanilang kultura, sa kanilang, sa kanilang pang-araw-araw na ginagawa doon, di ba? Ganun eh. Uh, magkaiba yung joke nila kesa dito sa joke, uh, dito sa atin nga. Yon, nagkalat daw itong si Jo Koy dahil marami daw siyang jokes na hindi nagustuhan ng mga manonood. Yung kanya daw mga target sa joke din ay mukhang napikon dahil yun nga, totoong kapikon-pikon yung mga jokes niya. Um, etong style na to, kung makikita niyo po, ay style ng mga kababayan natin na either uh, D D S or mga pulahan, lalo na po yung mga nasa social media. Balahura. Okay. Balahura ang term. Kaya naman pala, D D S etong, etong komedyante na ito, Filipino-American na komedyante na si Jo Koy. Sabi dito, Golden Globes host Jo Koy was booed during the monologue but blames his writers. Okay, ten days lang daw kasi niyang, uh, or ten days ago lang niya nakuha yung gig na ito. So yung preparation daw ay mukhang hindi ganun ka, well, short time yung preparation. Kaya sinisi daw sa kanyang mga writers. Karamihan sa mga jokes na yun ay galing sa kanyang writers at yung mga jokes daw na bumenta at tumawa yung, yung mga manonood ay original na kanya. Yun, marami siyang nasisi doon. Pero kung babalikan natin yung sinasabing pagiging D D S na itong si, si Jo Koy, nako po, ay oo nga, diba? Dahil marami palang issue ito dati.